Yan, konting-konti na lang. Malapit na malapit na. Mga isang basong langis din pala ang makukuha natin sa tatlong tasang gata.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan! Dahil mayroon tayong latik. Ayan. Galing sa ating paggawa ng langis ng niyog para sa anit ng ating bagets, gagawa tayo ng palitaw sa latik. Wow! <laughs> Nakaisip ng makakain dahil meron naman talaga akong naka-standby dyan na glutinous rice dahil may pinaggamitan kami niyan before. Bumili na lang kami ni Daddy D ng gata. Pero itong gata na to ay isang tasa ng kakang gata at dalawang tasa nung ikalawang gata. Ayan. Binibigay naman kasi nung pinagbibilhan namin yung ikalawang gata. Tapos isa't kalahating asukal na brown para ito sa ating sauce ito. Ayan, para sa sauce. Ang gagawin lang natin ay gagawa tayo ng palitaw. Hindi na natin ipapakita po yung paggawa ng latik. Pakitingnan na lang po ang aming vlog na ilalagay ko dito. <laughs> Ititing natin kasi yun yung procedure ng paggawa natin ng latik. Para lang siya hindi masayang. O, diba? Magagamit kasi natin yan eh. Lagyan natin ng tubig. Naka-ready naman ang ating glutinous rice dyan. Ayan. Parang maliit ang aking mangkok. Pero malamang kasya naman. Haluin lang natin para magawa natin yung palitaw. Ayan. Unti-untiin lang natin, guys. Dahil mahirap na kapag lumata ang ating glutinous rice. Okay lang kapag kulang sa tubig kasi pwede pang dagdagan ng tubig. Pero pag lumata, wala na tayong pandagdag. Last na to. <laughs> Eto na lahat na. Todo na to, isang supot. 500 grams or kalahating kilo ng glutinous rice. Yan.
Kulang pa. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Pero, at this moment, ay kakamayin ko na to, guys. Ang aking kamay po ay malinis na malinis. Kukuha lang ako ng konting langis. Para hindi dumikit. Wow. Kasi langis ng nyug naman yan eh. Ayan. Para kasi maan natin, mamix natin lahat. Baka kasi yung ilalim, malata na pala. Lagay pa tayo ng lagay ng tubig. Sabi ko nga sa inyo, wala na tayong extra glutinous <laughs> rice. Ayan, okay na to. Magiging palitaw na to. Meron pang konting powder-powder sa ilalim. Madali na yan. Ininid lang natin hanggang makuha natin yung consistency na pwede na nating buuin para maging palitaw. May ano siya, may bigas. Ayan. Saktong, saktong, sakto. Sakto na ang texture na to. Napakadali namang lutuin ng palitaw. Ang medyo matagal lang naman ang paglalatik. Since may latik naman na tayo, wala na tayong problema. Hindi na tayo matatagalan. Yan, pwede na to. Sukatin natin ng ganyan kalalaki. Bagay, matatansya ko naman yan sa kamay. Sanay naman kami noon kay nanay na puro kamay-kamay lang. Ganyan, bilog-bilogin natin. Bakit kaya hindi bumibilog? <laughs> Hindi ako magaling magbilog.
Kulang sa water.
Ganon. Hindi. Okay na yan. Ganyanin natin. Tapos, yan. Lagyan natin ng konting design. Masyadong malaki. No? Malaki. Saka medyo malata yata. Haluin pa natin dahil ang ilalim ay medyo dry pa. Ayan. Pag sa palengke kasi, yung mga ano talaga, yung mga malagkit na binibili, sila na mismo nagigiling nun, ang consistency nun, sila na rin ang nag-aayos. Pag sabi mo, palitaw, pang puto, pang lahat sila na. Alam na nila yun. Yan. Ganyan lang kalalaki.
Yan! Sakto na yan, guys. Yan. Ganyan lang ang gagawin natin. Yung pagpapalitaw. Tapos lalagyan natin ng konting ganun sa gitna. Yan. Tapusin natin ito kung ilan ating magagawa. Tapos, ilalagay natin, ilulubog natin sa mainit na tubig. Alam niyo naman ang palitaw, di ba? Pag lumitaw, ibig sabihin, luto na. Wow. Ganun lang kabilis ang palitaw eh. Kaya siya palitaw. Ah, ayan. Balikan ko kayo guys kapag nabuo ko na lahat ito. Yan, malapit na matapos. Yan. Pero tingnan nyo naman ang mga hugis. At ang laki. Magkakaiba. Alam nyo na <laughs> ibig sabihin yan. Ibig sabihin yan, tinulungan ako ni Daddy D. <laughs> Kaya magkakaiba. Oh. Gumagawa niya, oh. Yung iba ni nano ko na. Oh, ayan, magkadikit na. Yan! Magpapainit tayo ng tubig. Or uunahin muna natin pala yun. Unahin muna natin yung ating sauce. Para naman isi-set aside lang naman natin yon. Madali lang naman yan. Madaling madali na to. Konti na lang. Yan guys, napakasimple lang gawin ang ating sauce. Etong ating gata. Ilagay lang natin. Tapos pakukuluin lang natin to kasama ang ating asukal. Yan. Ang ating asukal ay 1.5 tasa ng brown sugar. Pero kung medyo matabang pa, kasi marami yung ating gata, 3 tasa yan. Eh, pwede nyo namang dagdagan. Kasi wala namang asukal yung ating glutinous rice. Yan, pakuluin natin hanggang sa malusaw ang ating asukal. Saka syempre, hanggang sa medyo kumulo at maluto yung ating gata. Dapat kasi luto. Yan. Mabilis lang talaga to. Yan, tunaw na ang ating, ano guys, asukal at kumukulo na rin to. Isi-set aside lang muna natin to. Kasi hindi naman natin to pakukultahin. Kukuluin lang talaga natin. Yan na. Ayan guys, kumukulo na rin yung ating tubig. Nakaset aside yung ating sauce. Lagyan natin to ng konting langis.
Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating mga palitaw. Ang dahan-dahan. Alam nyo na yan, kapag lumitaw, luto na ang ating palitaw. At idiretso na natin ilubog doon sa ating sauce. Yan. Tama na muna yan. Ating first batch. Ayan! <laughs> Lumitaw na ang ating palitaw. Salain lang natin ng konti. Yung iba nilalagay pa to guys sa malamig na tubig. Pero, ginagawa namin yon kung lalagyan namin ng nyog. Pero kung ilalagay naman namin dito, hindi na. Go na yan. Pagkaluto, shoot na yan sa ating sauce. Basta salain lang natin. Yan. Nice! Actually, pwede nang kainin yan. Pwedeng-pwede nang kainin yan. O, diba? Ang lakas ng kulo. Buwasan natin ng unti. Para sabay-sabay ang pagkaluto natin. Yan. Sobrang dali lang ng ating proseso. Yan. Bali, dalawang salang pa rin yun, guys. Dalawang salang ulit yung ating natitira pa. Pero pag halimbawang nakita namin ni Daddy din hindi na yan masyadong kasya yung ating sauce, lalagyan na lang natin yan ng nyog. Ah, diba? Masarap din ang palitaw na may nyog. <clears throat> Pero hindi, marami to. Ang dami na sauce na yan. Buksan na natin para lumutang. Yun. Nagsisimula ng lumutang. Sisimula ng lumitaw ang palitaw.
Yan talaga noon yung tinatanong namin kay nanay. Sabi ko na, pag nagluluto, kasi noon, pag nagluluto talaga siya, lagi talaga akong nanonood. <laughs> Sabi niya, sabi ko, bakit kaya palitaw? Tingnan mo lang, malalaman mo yan kung bakit. Aba, yung pala, lumilitaw pala. Ayan, katulad niya, no, lumitaw na yung iba. Ayan, yung lumilitaw, ibig sabihin, luto na to. Oh, diba? Kusa namang aangat yan eh, kusang lilitaw. Yan, kunin na ulit natin to. Dahil yan, oh, tingnan nyo naman, nakalitaw na. Luto na yan. Okay. Alright. Sarap. Ayan, ulitin lang natin ang procedure. Ganun lang din ulit ang procedure doon sa mga natira po. Parehas lang ang procedure ng ating pagluluto. Kaya hindi na po natin ipapakita ang lahat-lahat ng procedure ng pagpapalitaw. Pagpapalitaw. Litaw. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Isinalang na natin ulit itong ating may sauce na, guys. Kasi ilalagay na natin yung ating, syempre, ang main, ano natin, main ingredient, ang latik. Kaya nga siya palitaw sa latik. Pero, eto kasi, medyo nasunog-sunog yung latik natin. Kasi, ang purpose ko naman kasi nung ginawa ko tong latik na to, ay para makakuha ng maraming langis. Kaya medyo sunog-sunog siya. Pero, don't worry, hindi siya mapait. Papapakin nga lang sana yan ni Daddy D eh. Kaya lang sabi niya, hindi niya naman maubos. <laughs> Marami na siyang napapak dyan, guys. Kaya sabi niya, ipalitaw latik na lang namin kasi hindi niya na maubos. Kung hindi nyo naman purpose ang gumawa ng langis, ay huwag nyo masyadong sunugin ang ating latik. Yung medyo ano lang, ma-brown-brown lang ng konti, tanggalin nyo na. Hindi ganito kaluto. Yan na! Eto na yon. Yan na siya. Luto na ang ating palitaw sa latik. Pakuluin lang natin ng konti. Yan. Napakasarap.
Pumailalim ang latik dahil marami po yung ating sauce. Ayan, nandito po siya sa ilalim. Pero syempre pagkakain tayo ay kukunin natin yan. Yan, guys. Yan lang ang procedure ng ating palitaw sa latik. Magmemeryenda na kami. Kahit medyo bawal sa akin yan dahil yan ay malagkit at saka may asukal na brown. Go lang yan, basta konti lang. Ayan, magmemeryenda muna muna kami. Tapos ang iba niyan, dahil napakadami naman yan, ay ipamimigay namin. Kila Dalaman at saka kila Nanay. Yan, guys. Kain na tayo maya-maya. Yan, okay na to. Yan! Kakain kami ng palitaw latik. Pero syempre, titikim si Otep, si Tatang. Saka si Daddy D. Dapat ikaw, Daddy!
Mamaya na ako.
Oo, oh, yan daw siya. Kasi ako isang piraso lang. Yung maliit lang. Yan. Tikim na, Tang. Tikim na, anak. Ako isang pirasong maliit lang. Tapos si Daddy D naman mamaya. Sarap, hindi naman masyado matamis, Tang. Kasi syempre, bawal naman sa atin. Sarap na merienda. Galing sa langis ng <laughs> nyog. Oo, Tep.
Sarap na.
Hindi pala kain ng mga kakanin yan eh. Pero dahil ang ulo niya ay amoy kakanin na rin. <laughs> Ano tang? Kerry tang? Ang tamis? Hindi rin mahilig kasi guys si Tatang sa matamis. Kerry tang?
Ayos lang.
Ayos lang ang tamis. Yung sabaw niya tang, ano yung gata? Na may asukal. Magdadala rin ako sa kila Dalaman, sa kila nanay. Si Daddy D naman eh. Patikmin naman natin si Daddy D.
Mamaya na. Ako ba't ako eh?
Ano ko lang baka. <laughs>
<laughs> Baka sumama ang postiso. <laughs>
Hindi, parang dumidikit sa ngalangala. Dahil ito.
Dumidikit. Anak, dahan-dahan lang ang subo ha.
Bakit?
Dumidikit talaga sa ngalangala yan.
Paglunok, baka laok.
Paglunok.
<laughs>
Bilaukan. <laughs> Ano? Gusto mo ba? Sarap?
Makikain tayo.
Yan, si Daddy D naman. Yan ang mahilig sa palitaw latik. Bumibili pa yan kami sa palengke. Si mga Bulakenyos, mahilig magluto.
Yung palito nga lang, masarap na eh. Alam latik.
Nga, Tang. Palitaw, masarap din talaga eh.
Ito pa.
Paupo ka na.
Pero dahil may latik kami,
Yung latik pa.
O ka na, popo.
may latik kasi kami, Tang, dahil naglangis ako ng nyog. Panglinis sa anit ni Otep.
Sarap.
Sure. Walang bola.
Wala.
<laughs>
Tama lang ano.
Approve ba? Approve!
Tama lang ang tamis.
Ba, si Tatang na ano eh, oh. Yan si Tatang kasi mahilig sa tamis eh. Parehas kami syempre.
Lumambot na rin yung latik mo, ma.
Lumambot din yung latik.
Mahirap lang baka
Ukad.
pati pustiso malunok.
Yan. <laughs>
<laughs> Dumidikit.
Sticky talagang, sticky ang sticky rice. Sticky sticky ang sticky rice. Baka pati pustiso malunok. Magdadala ako niyan, Tang, sa inyo. Madami kasi yan eh. Ayan.
Sarap tumama kung may coke.
Wag na, matamis na yan eh. <laughs> Wag na yun, matamis na yan eh. Approve ang ating merienda. Yes!